Hello guys! Ito na naman ho kami. Ito ang aking vlog for today. Ngayon nandito kami nakatambay ni na Justin Go at ni Lakwatsero TV. Dahil nga itong si Lakwatsero TV ay ano guys, walang pasok baga. Eh di na nga muna siya tumatambay. At ito nga guys, meron pa rin ng ano, aba, may sponsor galing kay Ate Leia. At ang sabi nga eh, kami nga daw ay nagluluto-luto naman din eh, eh di nag-donate. O baka may gusto pa pong mag-donate diyan nang mai-vlog po namin ang aming pagluluto din eh sa bukid. Salamat po Ate Leia sa donate na langka. Eh ayun na nga ho guys, ay pinasa na nga ho ni Lakwatsero TV kay Justin ang langka. Ang sistema nga ho ay ano, nag-uuyo-uyuan kung sino ang pwedeng maggayat at ay madagtaan ng mga kamay. So ang ginawa na lang nila ay nag-vlog-vlog na lang sila, pampalipas oras baga guys. Ay ito nga hong <laughs> kwentuhan na ito eh, tungkol kay Diwata yata ito. Eh kunyari ho ay ini-interview ni Lakwatsero si Justin kung anong masasabi niya at magiging reaksyon niya yata din kay Diwatang Parisan. Eh hindi ko alam kung anong sinasabi. Akala nga nila ay naka-turn on ang mic ng cellphone. Eh hindi ho nila alam ay wala palang sounds. Nang maglaon ay naidamay pa ireng si Bikoy. Sus, Ginoo. Kala mo kung ano naman si Bikoy eh, hindi naman ito vlogger eh, dinadamay niyo pa mga batang ito. Game na game naman din itong si Bikoy eh, oh, nagpa-interview din. Kung maririnig niyo na lang sana ang kanyang sinasabi, puro kalokohan, kaya lang hindi ho pwede din iparinig. Pero meron ho akong ilalagay din na video na talagang sila ay nag-i-interviewhan. O sige na nga, ipaparinig ko na kung ano mga sinasabi. Behind the scene, ito na.
Ito dati nung nakarelasyon daw. Ano masasabi mo sa pares?
Okay naman ang ano, ang lasa. Ang kaso, dapat, pagka, ano, kailangan laging bago.
Eh, sa mukha niya, ano masasabi mo sa mukha?
Kasi dapat, pag nagbebenta ka, lagi ka dapat naka-smile, hindi lagi ka nakasimangot.
Lagi nakapalok ko. Ano masasabi mo? Ano?
Yung ilang mo duwa, palitan ng konti. Kasi sumisingaw yung ano ko. Pag ini-interview ka, nakaganon yung
Bali, ayun nga pala yung mga na-interview namin. At marami pa tayong interview sa susunod. Dito ko na pala tatapusin to. Paalam!
Teka, vlogger.
Kaya panahon.
Yun na nga, abay kagagaling ng mga vlogger ng mga batang ito eh. Eh, kung ano man ho ang nasabi ng mga bata na ito ay ano lang ho yun, eh, puro kalokohan laang ho. Eh, hindi naman ho yan mga seryoso, nagkakatuwaan lang ho din eh.